Sa mga hindi nakakaalam ay halos 80% pa po ng dagat ang hindi pa na-explore ng mga tao. Ibig sabihin, marami pa talagang misteryo ang nakabalot dito. Hindi lang ito basta tubig na walang hanggan, kundi isang napakalaking mundo na may mga lihim na halos imposible ng paniwalaan. Sa katunayan ay may mga nilalang sa kalaliman na parang halimaw sa alamat, may mga gumuhong lungsod din na nilamon na ng tubig at may mga natuklasan at nadinig din na tunog na hindi pa rin maipaliwanag ng siyensya. Nakakatakot pero totoo. Kaya naman sa video na ito ay samahan mo akong siyasatin at tignan ang misteryo ng dagat na natuklasan ng mga dalubhasa. Ang mga makikita mo dito ay kabilang pa lang sa 20% discovery sa karagatan. Pero bago tayo magsimula, huwag kalimutang i-like at i-subscribe ang ating channel. Malaking tulong ito para sa aming mga content creator. Maraming salamat at ngayon simulan na natin. The Colossal Squid, ang higanteng halimaw ng dagat. Kung may kwento ng mga sinaunang sailor tungkol sa halimaw sa dagat, ito na mismo ang buhay na patunay. Ang colossal squid, ang tunay na inspirasyon sa alamat ng kraken. Hindi ito simpleng squid na nakikita mo sa palengke. Isa itong dambuhalang nilalang na nakatago sa pinakamadilim at pinakamalalamig na sulok ng karagatan. Para itong kombinasyon ng alien sa horror movie at higanteng halimaw na matagal nang nagkukubli sa kailaliman. Unang natuklasan ng isang specimen noong 1925 at mula noon, nabigyan ng kredibilidad ang mga alamat tungkol sa mga halimaw sa dagat. Pero kahit na ganoon, bihira pa ring makita ang mga ito dahil naninirahan sila sa nagyeyelong tubig ng Antarctic Ocean. Mga 7,200 feet ang lalim, halos 1.5 milya mula sa ibabaw. Hindi ito lugar para sa ordinaryong snorkeling trip. Ngayon, ito ang nakakagulat. Base sa mga beak o tuka na natagpuan ng mga siyentipiko, oh, parang beak ng ibon pero nasa squid. Posibleng ang isang fully grown colossal squid ay tumitimbang ng hanggang 500 pounds at humahaba ng 30 hanggang 33 feet. Mas mahaba pa kaysa sa isang school bus at mas mabigat pa kaysa sa grand piano. Isipin mo na lang kung gaano kalaki yon. May isang diver na nagngangalang Steve na nagsabing nakakita siya ng halos 30 talampakang squid. Inihanda niya ang sarili para sa isang banggaan laban sa halimaw, pero nang suriin, kalahati lang pala ng laki ang nakita niya. Pero kahit ganoon, delikado pa rin ito dahil sa kakaibang tatlong pointed na kawit sa tentacles na kaya kang sugatan ng malubha. Ang mga nilalang na ito ay parang final boss ng karagatan. Bihira makita, nakakatakot at tila ba may tinatagong sikreto. At kung ito pa lang ang natuklasan natin, paano na kaya ang mga nilalang na hindi pa natin nakikita sa kailaliman ng dagat?
Shark versus shark, kapag ang hari ng dagat ang ginawang hapunan. Kapag naririnig natin ang Great White Shark, agad pumapasok sa isip ang ideya na sila ang hari ng karagatan, walang katapat, walang kalaban. Pero ano kaya ang mangyayari kung mismong isang mas malaking shark ang kumain sa kanila? Sa Australia, may mga siyentipiko na naglagay ng tracking device sa isang 9-foot na Great White Shark para sa isang research project. Lahat ay maayos nung una, pero bigla na lang naglaho ang shark. Wala ni isang bakas, maliban sa maliit na tracker na kalaunan ay napadpad sa dalampasigan. Dito nagsimula ang misteryo. Nang suriin ang data, lumabas na biglang tumaas ang temperatura ng device, mas mainit pa kaysa sa karaniwang tubig dagat at saka biglang bumagsak ng halos 2,000 feet ang lalim. Ibig sabihin, nilunok mismo ng isang mas malaking nilalang ang shark na iyon. At base sa analysis, tanging isang 16-foot na great white shark na may timbang na 2 tonelada ang posibleng gumawa nito. Parang isang school bus na puno ng pointed na ngipin. Karaniwan hindi nagsasama-sama ang mga great white shark, maliban na lang kung pagkain ang usapan at minsan kahit sariling kapwa nila ang nagiging ulam. Bagamat matagal nang alam ng mga siyentipiko na may pagkakataon ng cannibalism sa mga shark, ito ang isa sa pinakamalinaw at pinakanakakakilabot na ebidensya na nakunan. Ang leksyon dito, kahit ang tinaguriang apex predator ay maaari ring maging biktima. Sa ilalim ng dagat, walang garantiya na ikaw ang laging nasa itaas ng food chain. Lagi kang pwedeng lamunin ng mas malaki kahit pa sariling kauri mo. Japan's Hidden Atlantis, ang misteryosong lungsod sa ilalim ng dagat. Sa kailaliman ng dagat malapit sa Japan, may natagpuang kakaibang istruktura na hanggang ngayon ay palaisipan pa rin. Tinatawag itong Yonaguni Monument at para sa ilan ito raw ang nawawalang lungsod ng Atlantis. Pagkakita mo rito, para kang nakasulyap sa isang kayamanang matagal nang nakatago. May mga malalapad na pader, matutulis na anggulo at plain na sahig na tila gawa ng tao. May mga bahagi pa na parang inukit na hayop o haligi na nagmistulang guho ng isang sinaunang kabihasnan. Ang iba namang eksperto naniniwalang natural rock formation lang ito na nagkataong kahawig ng isang gusali. Ngunit ayon kay Professor Masaki Kimura, isa sa mga kilalang underwater archaeologist sa Japan, posible raw nagawa talaga ito ng tao na bahagi ng isang sinaunang sibilisasyon na lumubog libo-libong taon na ang nakalipas. May mga teorya pa nga na inuugnay ito sa alamat ng kontinente ng Mu, isang misteryosong lupain na madalas ikumpara sa Atlantis. Kung totoo man, tinatayang nagmula pa ito noong 10,000 taon na ang nakakaraan. Mas matanda pa kaysa sa karamihan ng mga sinaunang lungsod na kilala natin.
Pero sa ngayon wala pang malinaw na ebidensya. Kailangan pa ng mas maraming pag-aaral bago masabing sigurado kung ito'y natural o gawa ng tao. Kaya't nananatiling palaisipan ng Yonaguni Monument. Isa itong lugar na patuloy na humihikayat sa mga siyentipiko at explorer na tuklasin ang mga lihim nito. At habang wala pang kasagutan, nananatili itong parang isang tunay na Atlantis na nakabaon sa ilalim ng dagat. Isang kwento ng misteryo na naghihintay pa ring mabunyag. The Bloop, ang misteryosong tunog ng karagatan. Noong 1997, nakapag-record ang mga siyentipiko ng isang napakalakas at kakaibang tunog mula sa kailaliman ng dagat. Ang tawag nila rito ay The Bloop at mula noon, naging isa ito sa mga pinakapinag-uusapang misteryo ng karagatan. Sa una, inisip ng mga eksperto na baka nagmula lang ito sa malalaking yelo na nagkikiskisan sa seabed, isang natural na proseso na posibleng makalikha ng malalakas na tunog. Pero hindi lahat kumbinsido. May ilan na nagsabing masyado itong kakaiba at masyadong malakas para basta-basta lang galing sa yelo. Dumating pa ang teorya mula kay Christopher Fox ng NOAA na nagsabing posibleng gawa ito ng isang napakalaking nilalang na hindi pa natin natutuklasan. Isang halimaw na nakatago sa kailaliman, naghihintay lamang ng tamang oras para makita. Siyempre, natuwa dito ang mga mahilig sa teorya ng mga sea monster. Makaraan ng ilang taon, bumalik sa ideya ang NOAA na baka nga yelo ang sanhi, partikular na ang tinatawag na ice quakes, kung saan nababasag ang malalaking blok ng yelo at lumilikha ng kakaibang ugong. Pero kahit paanong paliwanag, nananatiling bukas ang usapin. Ano nga ba ang bloop? Isang dambuhalang iceberg, isang halimaw na hindi pa nadidiskubre, o isang kakaibang lindol sa ilalim ng dagat? Hanggang ngayon walang tiyak na sagot. Pero isang bagay ang sigurado, ang tunog na ito ay patunay na marami pa tayong hindi nalalaman tungkol sa dagat. At tulad ng ibang misteryo ng karagatan, ang bloop ay nagpapaalala sa atin na ang mundo sa ilalim ng tubig ay puno pa rin ng mga sikreto na naghihintay lang matuklasan. The Black Smokers, ang usok na chimney ng kailaliman. Handa ka na bang sumilip sa isa sa pinakakakaibang view sa ilalim ng dagat? Sa kailaliman malapit sa Galapagos Islands, natuklasan noong 1976 ang tinatawag na Black Smokers. Para silang higanting chimney na gawa mismo ng kalikasan, naglalabas ng maiitim na usok na mistulang eksena mula sa isang sci-fi movie. Hindi basta-bastang maliit na bitak sa ilalim ng tubig ang mga ito. May ilan na umaabot sa halos 200 feet ang taas, mas matangkad pa kaysa isang football field kapag pinahiga mo. At matatagpuan sila sa lalim na mahigit 8,000 hanggang 9,000 talampakan. Para kang lumusong sa pinakailalim ng isang skyscraper. Ang sekreto nila, kapag ang super init na tubig mula sa ilalim ng crust ng mundo ay biglang naghalo sa malamig na dagat, nabubuo ang malausok na anyo na tila bumabalot sa paligid. Ang temperatura umaabot ng halos 752 degrees Fahrenheit, init na sapat para magluto ng steak sa ilang segundo. Pero heto ang nakakagulat, kahit ganoon kainit at kasalimuot ang kapaligiran, may mga nilalang na doon nakatira. May mga sea snail, hipon at maging higanteng tube worms na namumuhay sa tulong ng bakterya na kumakain sa minerals ng usok. Parang sariling underground community ng mga hayop na sanay sa kakaibang kondisyon. Hindi lang basta kababalaghan ang mga black smokers. Mahalaga sila sa ekosistema ng dagat dahil nagdadala sila ng mga mineral at sustansya mula sa kailaliman ng mundo. Nagbibigay buhay sa mga nilalang na hindi natin akalaing mabubuhay sa ganoong sitwasyon. Ito ang nagpapaalala sa atin na kahit sa pinakamapanganib at pinakahindi akalain na lugar, may mundo pa ring patuloy na umuusbong, tahimik, misteryoso at puno ng sikreto na nakatago sa ilalim ng dagat. The Lost City of Colada Bay, ang lungsod na nilamon ng dagat. Noong 2015, nagkaroon ng hindi inaasahang tuklas sa timog ng Athens, Greece. Ang mga archaeologist na nagsimula lang sa paghahanap ng ilang piraso ng pottery ay nakatagpo ng isang mas malaking sekreto, ang guho ng isang buong sinaunang lungsod na matagal nang nakatago sa ilalim ng dagat. Hindi ito simpleng baryo. Ang lugar ay sumasakop ng halos 12 ektarya, mas malawak pa kaysa sa maraming modernong komunidad. At base sa mga ebidensya, nagmula pa ito noong Bronze Age. Ang pinakakapanabik dito, may nakitang malalaking pader at defensive towers na tila ginawang panangga laban sa mga kaaway. Parang isang medieval fortress. Pero libo-libong taon bago pa natuklasan ang ganoong estilo sa ibang bahagi ng mundo. Ibig sabihin, ang lungsod na ito ay hindi ordinaryo. Isa itong masigla at maunlad na sentro ng sinaunang kabihasnan. Ngunit kagaya ng ibang misteryo, walang makapagsabi kung bakit ito biglang naglaho. Nasakop ba ito ng kaaway? Sinira ba ng kalikasan? O iniwan lang ng mga tao dahil sa hindi malamang dahilan? Hanggang ngayon, palaisipan pa rin ang kasagutan. Anuman ang nangyari, ang pagkawala ng Colada Bay ay nag-iiwan ng malaking butas sa ating pag-unawa sa kasaysayan ng sinaunang Greece. Isang paalala na marami pang nakatagong kwento sa ilalim ng dagat na naghihintay lamang na madiskubre. At habang patuloy na nagsasaliksik ang mga siyentipiko, nananatiling buhay ang tanong, ano ang tunay na nangyari sa lungsod na ito? Sa ngayon, isa pa rin itong tahimik na bantayog ng isang kabihasnang nilamon ng dagat at panahon. The Milky Seas, ang dagat na nagniningning sa dilim. Mula pa noong sinaunang panahon, may mga kwento ang mga sailors tungkol sa dagat na biglang nagliliwanag sa gabi. Akala ng iba, alamat lang ito. Pero napatunayan ng agham na totoo pala. Tinatawag itong Milky Seas phenomenon. Isipin mo na lang, nasa gitna ka ng karagatan, tahimik ang gabi, tapos biglang magbabago ang kulay ng tubig. Mula sa karaniwang dilim, unti-unti itong nagiging mapusyaw na puti o bughaw, parang nagningning mula sa ilalim. Hindi ito ilaw ng buwan o ng mga bituin. Galing mismo sa dagat ang liwanag. Ang sikreto, bioluminescent bacteria, mga microscopic organisms na kayang maglabas ng malamlam na glow.
Para bang may sariling light show sa ilalim ng alon. Parang disco party ng kalikasan na nakatago sa dagat. Pero heto ang palaisipan. Bakit bigla silang sabay-sabay nagliliwanag? Ano ang trigger? Pagbabago ba sa tubig o epekto ng kapaligiran? Hanggang ngayon, hindi pa rin alam ng mga siyentipiko ang eksaktong dahilan kung bakit nagkakaroon ng ganitong malahimala na liwanag. At kahit may paliwanag na galing sa agham, hindi pa rin nawawala ang hiwaga ng Milky Seas. Isa itong paalala na kahit modernong panahon na tayo, marami pa ring hindi kayang ipaliwanag ang siyensya tungkol sa ating dagat. Sa bawat paglalayag, maaari kang masaksihan ng isang eksena na parang galing sa kwento ng kababalaghan. Isang karagatang kumikislap sa dilim, tahimik ngunit kamangha-mangha. The Baltic Sea UFO, misteryo sa ilalim ng Europa. Noong 2011, may grupo ng divers na naghahanap lang ng treasure sa Baltic Sea nang bigla silang nakatagpo ng kakaibang bagay. Sa sonar images, lumitaw ang hugis na kahawig ng Millennium Falcon mula sa Star Wars, bilog, plain at parang hindi natural. Mabilis na kumalat ang teorya, baka raw may spaceship na bumagsak sa gitna ng dagat. Siyempre, natuwa ang mga UFO enthusiasts. Para sa kanila, ito na ang matibay na ebidensya ng buhay na galing sa ibang planeta. Pero ang mga geologists, mas maingat ang pananaw. Ayon sa kanila, kayang gumawa ng kalikasan ng mga hugis na kasing weird ng nakita sa sonar. At dahil sobrang grainy at malabo ang mga imahe, mahirap masabi kung ano talaga iyon. Kung tutuusin, mas marami pa tayong alam tungkol sa ibabaw ng buwan kaysa sa pinakailalim ng ating mga dagat. Kaya hindi malayong may mga formation o nilalang pa tayong hindi natutuklasan. Ang Baltic Sea Anomaly ay nagsisilbing paalala na nananatiling misteryoso ang malalim na karagatan. Spaceship man o natural na rock formation lang, nananatili itong isang palaisipan na nagbubukas sa mas malaking tanong. Ano pa kaya ang mga nakatagong lihim na hindi pa natin nadidiskubre sa ilalim ng dagat? The Ocean's Deadly Hot Tub, ang jacuzzi ng kapahamakan. Sa lalim na higit 3,300 talampakan sa Gulf of Mexico, may natuklasang kakaibang lawa sa ilalim ng dagat na tinatawag ng mga siyentipiko na Jacuzzi of Despair. Pero huwag kang palilinlang sa pangalan, hindi ito lugar para mag-relax. Isa itong nakamamatay na bitag ng kalikasan. Habang ang karaniwang tubig dagat ay nananatili sa malamig na 4 na degrees Celsius, ang kakaibang lawa na ito ay may init na mula 7.5 hanggang 19 na degrees Celsius. Parang hot spring sa ilalim ng dagat. Ngunit imbes na magbigay ginhawa, puno ito ng nakalalasong halo ng sobrang alat, methane at hydrogen sulfide. Maliit lang ang lawang ito, 12 talampakan ang lalim at 32 Talampakan ng weed, pero huwag maliitin. Anumang isda o nilalang na mapadpad dito ay agad napaparalisa at namamatay. Para itong natural na death trap na walang sinumang nabubuhay na nakakaalis. Ngunit para sa mga researchers, hindi lang ito nakakatakot, napakahalaga rin nito. Ang pag-aaral sa Jacuzzi of Despair ay maaaring magbigay ideya kung paano makakabuhay ang mga organismo sa matitinding kondisyon, hindi lang sa Earth kundi pati sa ibang planeta. Isipin mo kung may mga nilalang na kayang mabuhay malapit dito, posible rin ba na may mga buhay sa malalayong mundo na may katulad na matinding kapaligiran? Nakakakilabot man ang lugar na ito, isa rin itong susi para maintindihan ang pinakapayak na tanong: paano nabubuo at nananatili ang buhay kahit sa pinakamapanganib na sulok ng universe? The Gulf of Cambay, ang sinaunang lungsod sa ilalim ng dagat. Sa simula ng dekada 2000, isang grupo ng mga researchers sa India ang nakatuklas ng mga kakaibang formation sa ilalim ng Gulf of Cambay, malapit sa Gujarat. Sa sonar scans, lumitaw ang mga hugis na tila mga guho ng isang sinaunang lungsod. At mula noon, naging isa itong mainit na paksa ng debate sa mundo ng archaeology. May nakita silang iba't ibang artifact at istruktura na parang galing sa isang organisadong kabihasnan. Pero heto ang problema, hindi ito maayos na in-excavate. Imbes na dahan-dahan at maingat na paghuhukay, ginamitan ng dredging kung saan sinasaklot lang ang putik at bato mula sa ilalim. Dahil dito, maraming detalye at konteksto ang posibleng nawala, kaya mahirap tukuyin ang tunay na kahalagahan ng natuklasan. Mas lalo pang nag-ingay ang balita nang lumabas ang resulta ng carbon dating. Sinasabi nitong maaaring nasa 9,500 taon na ang tanda ng mga materyales. Kung totoo, mas matanda pa ito kaysa alinmang kilalang sibilisasyon sa buong mundo. Isang posibleng game changer sa kasaysayan ng tao. Pero gaya ng inaasahan, hindi lahat kumbinsido. Maraming eksperto ang nagdududa sa accuracy ng test at sa paraan ng pagkakakuha ng samples. Hanggang ngayon, patuloy pa ring pinagtatalunan kung tunay bang sinaunang lungsod ang natuklasan o baka naman natural na formasyon lamang. Ano man ang katotohanan, nananatili itong isa sa mga pinaka-controversial na underwater discoveries. Isang paalala na maraming parte ng ating kasaysayan ang hindi pa lubos na nauunawaan at baka nga may mga kabihasnang nauna pa kaysa sa inaakala natin. The Mysterious Sound of Julia, ang malakas na boses ng dagat. Noong 1999, isang kakaibang tunog ang nai-record ng US National Oceanic and Atmospheric Administration. Tinawag nila itong Julia, isang malakas na ugong na tumagal ng halos 15 segundo. Maikli pero sapat para umagaw ng pansin ng mga siyentipiko at kahit na ng mga mahilig sa conspiracy theories. Ayon sa ilang eksperto, posibleng nagmula ito sa isang dambuhalang iceberg na bumangga sa shore ng Antarctica. Logical naman pakinggan, pero walang matibay na ebidensya na sumusuporta dito, kaya't nananatili itong haka-haka. Ang mas nakakapagtaka, hindi basta ordinaryong tunog ang Julia. Isa itong napakalakas na signal na narinig sa napakalawak na bahagi ng karagatan. Dahil dito may mga nag-isip, baka hindi ito natural. Baka galing ito sa isang nilalang na hindi pa natin nadidiskubre. Isang halimaw na nakatago sa ilalim ng dagat na kayang gumawa ng tunog na kayang abutin ng kalahating karagatan. Mas lalo pang kumulo ang usapan nang kumalat ang chismis na may mga satellite images umano mula sa NASA na nakakita ng isang napakalaking anino sa tubig malapit sa Antarctica noong parehong panahon. Para bang eksena mula sa isang sci-fi movie. Pero hanggang ngayon walang opisyal na ebidensya o litrato na nagpapatunay dito. Kaya nananatiling misteryo ang Julia. Isa ba itong tunog ng yelo o patunay ng isang nilalang na mas malaki pa kaysa ating imahinasyon? Hanggang hindi natin nakikita ang tunay na pinagmulan, isa itong palaisipan na patuloy na nagbibigay kilabot at curiosity tungkol sa hiwaga ng dagat. The Frozen Fingers of Death, ang yelong dumadakip. Sa pinakamaginaw na bahagi ng mundo, may nangyayaring kakaibang proseso na tinatawag ng mga siyentipiko na brinicles o mas kilala bilang Frozen Fingers of Death. Tunog na nakakatakot at sa totoo lang, nakamamatay ito para sa mga nilalang na hindi makaiwas. Nagsisimula ito kapag ang sobrang alat na tubig mula sa nagyeyelong dagat ay tumatagas pababa. Dahil mas malamig at mas mabigat ito kaysa karaniwang tubig dagat, bumabagsak ito sa anyo ng parang malamig na laso ng yelo. Habang unti-unti itong dumadaloy, bumubuo ito ng isang tube ice na dahan-dahang bumababa patungo sa sahig ng karagatan. Para itong malamig na daliri ng kamatayan. Kapag may mga maliliit na nilalang gaya ng starfish o sea urchins na nadaplisan nito at hindi nakatakas, nagyeyelo sila sa mismong lugar kung nasaan sila. Isang mabagal ngunit siguradong bitag ng kalikasan. Nakakamangha itong panoorin, parang isang mahiwagang sayaw ng yelo at dagat. Pero sa likod ng ganda, isa rin itong paalala kung gaano kabagsik ang kapangyarihan ng kalikasan. Dahil bihira lang makita ng personal ang ganitong pangyayari, ang mga video na nakuhanan ng mga siyentipiko gamit ang modernong kamera sa ilalim ng yelo ang nagbigay sa atin ng pagkakataong masilayan ang prosesong ito. Isa itong nakakaakit at nakakatakot na view na nagpapaalala na sa ilalim ng yelo, may mga sikreto pang hindi pa rin natin lubusang nauunawaan.
The Megalodon, ang tunay na halimaw ng dagat. Bago pa man dumating ang alamat ng Kraken o ang kwento ng mga sea serpent, may isang tunay na halimaw na minsang namayani sa karagatan, ang Megalodon. Ito ang higanteng ninuno ng mga shark at walang nilalang sa dagat ang kayang tumapat dito noong nabubuhay pa sila. Isipin mo na lang, umaabot sila ng hanggang 59 feet ang haba at may timbang na halos 59 metric tons. Parang isang gumagalaw na tren sa ilalim ng dagat na puno ng matutulis na ngipin. At hindi basta ordinaryong ngipin, may haba itong umaabot ng 7 pulgada bawat isa. Ang tanging ebidensya na mayroon tayo ngayon ay ang mga fossilized teeth na naiwan dahil wala pang kumpletong kalansay na natatagpuan. Karamihan sa mga siyentipiko ay naniniwalang naglaho na ang megalodon milyon-milyong taon na ang nakakalipas, kasabay ng mga dinosaur. Pero hindi nawawala ang mga haka-haka. May ilan na nagsasabing baka may natitira pa ring megalodon na nakatago sa kailaliman ng dagat, hindi lang natutuklasan. Ang mga documentary at palabas gaya ng Shark Week ay minsan pang nagpapainit ng imahinasyon ng tao tungkol dito. Ngunit sa kabila ng mga teorya, ang katotohanan ay nananatili. Ang megalodon ang isa sa pinakamalalaking predator na nabuhay sa ating planeta. At kahit wala na sila ngayon, ang kanilang alamat ay patuloy na nagbibigay ng takot at pagkamangha. At huwag nating kalimutan, marami pang nilalang ang natuklasan na minsan ay inakalang extinct gaya ng coelacanth at megamouth shark. Kaya sino ang makapagsasabi? Baka balang araw may masilayan na naman tayong isa pang higanting nilalang na nagkukubli sa kailaliman. Hanggang sa araw na yon, mananatiling simbolo ng kapangyarihan at hiwaga ng karagatan ng Megalodon, ang tunay na hari ng mga halimaw sa dagat. The Lost Submarines of 1968, ang taon ng trahedya sa ilalim ng dagat. Kung may propesyon na hindi para sa mahina ang loob, isa na roon ang pagiging submariner. Isipin mo na lang, nakakulong ka sa loob ng isang metal na tubo, daan-daang talampakan sa ilalim ng dagat at kahit maliit na aberya, maaaring magbunga ng trahedya. At noong 1968, isang nakakasindak na serye ng pangyayari ang naganap. Apat na submarine mula sa iba't ibang bansa ang sabay-sabay na nawala, na kumitil sa buhay ng 318 tauhan. Tinagurian itong pinakamadilim na taon para sa mga submarine simula pa noong World War II. Kasama sa mga nawala ang USS Scorpion ng United States, INS Dakar ng Israel, Minerve ng France at K-129 ng Soviet Union. Ang nakakapagtaka, hindi lang sila naglaho sa iisang dagat. Sari-saring karagatan ang kanilang tinahak, pero pare-parehong misteryo ang kanilang sinapit. Maraming teorya ang lumabas, mula sa mechanical failure, aksidente, hanggang sa posibilidad ng sabotahe ng ibang bansa. Pero dahil likas na lihim ang operasyon ng mga submarino at classified ang karamihan ng impormasyon, mahirap tukuyin ang tunay na dahilan.
Hanggang ngayon, patuloy pa ring sinusuri ng mga researchers at eksperto ang mga natitirang ebidensya, umaasang may matutuklasan na clue sa kanilang pagkawala. Pero sa kabila nito, nananatiling palaisipan kung ano nga ba ang nangyari sa apat na submarino at sa mga matapang na crew na sakay nito. Ang trahedyang ito ay nagsilbing paalala ng panganib na dala ng kailaliman, isang lugar na misteryoso, nakamamatay at minsan hindi nagbibigay ng ikalawang pagkakataon. The Gulf of Mexico's mysterious shipwreck, ang barkong nilamon ng dagat. Noong Mayo ng 2019, nagsasagawa ng underwater drone tests ang mga researchers mula sa NOAA sa Gulf of Mexico. Akala nila simpleng routine mission lang iyon, pero bigla silang nakakita ng kakaibang imahe sa sonar. Hindi ito isda, hindi rin coral reef. Isang lumubog na barko ang kanilang nadiskubre. Agad nilang sinuri ang lugar at inimbitahan ang mga archaeologists mula sa iba't ibang panig ng mundo para makilahok sa pagsisiyasat. Para mas exciting, live-streamed pa ang exploration gamit ang kanilang mga drone, kaya maraming tao ang sabay-sabay na nakasaksi sa pagtuklas. Ngunit kahit nahanap ang barko, nanatiling misteryo ang pinagmulan nito. Ang tanging palatandaan, isang numero na nakaukit, 21109. Ayon sa pagsusuri, tinatayang higit 200 taon na ang tanda ng barko. Nakita rin ang ilang bahagi nitong nasunog na nagpapahiwatig na posibleng nagliyab ito bago tuluyang lumubog. May mga nagsasabing baka galing ito sa kalagitnaan ng 1800s. Pero hanggang ngayon walang malinaw na sagot kung sino ang nagmamay-ari o kung anong dahilan ng paglubog nito. At heto ang mas nakakakilabot, hindi lang ito ang misteryosong barko sa Gulf of Mexico. Marami pang nakatago sa ilalim ng dagat na yon. Mga bangka at barko na nilamon ng panahon at kalikasan, naghihintay lang na matuklasan. Para sa mga siyentipiko, bawat lumubog na barko ay parang time capsule, nagbibigay ng pahiwatig tungkol sa nakaraan. Pero para sa iba, isa rin itong nakakatakot na paalala kung gaano kalupit at mapanganib ang dagat kapag nagpasya itong angkinin ang isang sasakyang pandagat.